Hi! Si Dyosa Pockoh po ito. Ayan, naranasan niyo na ho na sumakay sa jeep ng walang pamasahe dahil nakalimutan o sadyang walang pamasahe? May mga tao na iba-iba ang paraan na ginagawa para hindi makapagbayad. Merong iba yung nakaugalian na, nagwa 1, 2, 3, basta na lang ang nababa, di man lang nagpapa-thank you sa driver. May iba naman na nag-aakting-aktingan pa, yung kunyari pupunta ng Quiapo, tapos sasabihin sa driver eh, "Manong, tayo ga po ay malapit na sa Cubao." Siyempre sasabihin ng driver eh, "Ay hindi naman ari Cubao eh, ari Quiapo." Tapos magugulat pa, "Ha? Ano ho? Hindi ho ito Cubao." Tapos basta na lang ang bababa. Ganun. Oo, may mga umaakting na ganon. May iba naman na pag nagbayad yung katabi, sasabihin niya, "Mabayad po. Bayad ko po." Sasabihin bayad daw niya. O di kaya hindi na hinihinaan na lamang ang salita. "Mama, bayad po." Ah, ganon. Tapos syempre akala ng driver, kanya. May iba naman na, grabe naman yun, di na naawa. Yung nahingi pa ng sukli, wala namang ibinigay eh. "Mano yung sukli po ng 20." Yun, tapos susuklian naman ni Manong, nalugi pa si Kuya. Diga. Alam nyo, naranasan ko na din po na sumakay ng jeep na walang pamasahe dahil nakalimutan ko po. Pero ang ginawa ko po, sinabi ko na po sa driver, sabi ko, "Manong driver, wala po akong pamasahe, pasensya na po." Tapos ipagdasal nyo na lamang na sana kumita siya ng malaki, maganda ang kanyang pasada, umuwi siya ng safe. Gayaon! Gayaon dapat. O at least hindi nakakatakot yung gagawin ninyo. Magpaalam na lamang kayo, magsabi kayo. Ayan, ito po si Dyosa Pockoh, nag-iiwan po ng mga magagandang, anong tawag doon? Kaugalian. Magagandang bagay. Because honesty is such a lonely world. Bye!